Ba, lalaki. Magandang umaga mga kadiskarte. Bali, tingin tayo dun sa nag-arian ng pukot ano. Yan. So yun, dito tayo. Nakakulong nila kawan, sana nasa pool talaga. Yan o. Sure bull sa loob na. Tulong tayo maghila ng pukot mga kadiskarte. Laki ah. Ba, lalaki. Pasok sana sa puyo ah. Lapit na mga kadiskarte. Karamdam na ng lambat ang isda. Yan o. Ayun, sabit ng mga ano. Ang puyo, ang puyo.
Sabihin ma, makukulong ka na dyan.
Pong.
Wala, magandang, magandang lalaki ako dyan, ah.
Subscribe mo to ha, subscribe mo.
Wala, magandang lalaki ako dyan. Baka pangit ako dyan.
Edit natin eh.
Baba ka dito. Baba, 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 baba.
Ako na nga lang ang nagabira dito.
Sure lang ano kaya niya, puyo?
Ayun o! Talaki ito! Ay!
Tumba na si Kuya Frank. Hindi nyo kasi na ano eh. Mga ganito yan eh. Hello.
Dikit na dikit para ko doon dahil pinalayo mo ako.
Dali, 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 dali. Dali! Ay naku yan, birahin na kasi itong lambat! Birahin na yung lambat! Angatin nyo na!
Kagulo na, kagulo.
Tayo. Yo. Eh, kuya, kuya, kuya.
Gurayan.
Kagulo.
Sureball yung baka ano yan. Ye, hayain na yun, hayain na.
Bawas sa akin yun.
Dali.
Ayun! Ay, dami. Kadami! Dami! Alaka! Alaka! Wow! Kadami!
Yo.
May pusit ba?
Wow!
Oy! Ay, sakay kayo ito? Ang dami ito, lalaki.
Ganda yung labay mamaya, no? Ay, ay sa pahila pala. Pahila.
Aray, dami. Buhay pa, oh.
Kasi magtapakan, uy!
Dali na mga kadiskarte, oh.
Naka, ano din, kulong ng... Ah, dali dito. Pero kaltas talaga, kaltas ang isa.
May bawas pa.
May bawas pa pala.
Magandang bawas na tayo.
Bye, bawas pa pala.
Pagtag-iisa lang pala kayo ng ulam, di wala na ako. Oo.
Kaltas na yun eh.
Kayo na lang magpa... Klase yan.
Ilaw pala yun.
Dito, dito na ba yung pabarehan?
Ginabuhos na kano. Linaw to. Pang ano talaga to. Pang video talaga.
Ba't isa lang ang dinala mo?
Ahon!
Ito banda, oh. Apak na nila, oh.
Amo.
Yung malalaki.
Tignan nyo na yung puksi.
Ay!
May puksi tayo doon.
Baka makalukso pa yan ha.
Nabay.
Kita-kita.
Kalpas na naman yan. Ay, may git banyera yan.
Mahigit yan.
May git.
Ay, ang laki niya na.
Naman ito!
Ay, si Direk, dito ka.
Aba, mas malaki pa dyan yung abi ko pala.
Oh, hawakan mo, matinik ka.
Wala. Dapat ito ng alcohol.
Wala, wala, wala. Bawas ka na.
Bawas.
Kaya mo, Ashley.
Bawas na. Bawas sa'yo yun.
Wala.
Laki.
Laki niyan daw.
Naman yun. Namainusan pa ako.
Ayun pa kuya, may nahulog na isda.
Dalawang banyera.
Nakuha na sana ang referee assist na eh.
Kaya nga.
Ay, doon kay dati mo.
Ganda na ng pagkakaroon.
Kayo ba kayo magkakasama? Magkakasama kaya? Hindi. Bigyan na yan.
Ay, putang ina mo!
Ta, pa, sa inyo?
Ano yan? Ano yan?
Pa, hati-hati na kayo ha.
Lupo?
Hindi, ano, tinik, yung ano?
Ay, siya.
Magkakasama naman kayo eh.
Aroma?
Oh. Magkakasama naman kayo? Eh, para ano?
Yung importante mayroon. Oo, wag lang yung wala.
Abay. Mag magpapasalamat tayo niya.
Ay, ito!
Ano yan?
Bakit ito?
Si Frank, si Frank pala.
Pare paborito ng asawa ko ay.
Ayun. Thank you po. Ayan mga kadiskarte. Parte natin. Salamat sa Diyos.
Hindi, ito le, oh.
Busubot! Dadali na nga kamay.
Yun. Yan ha. Para maganda talagang ano, video.
Isang banyera!
Tayo.
Olo po!
Kadiskarte, oh, dami oh.
Sarap para mag-ihaw dito.
Salamat po sa Diyos. Kaparte tayo pang ulam.
Ihaw tayo tatlo.
Bago ako mag-atagay.
O, sabay maoy mamayang hapon.
Ako, ayaw ko.
Ha? Ayaw.
Agos na yan.
Sabay maoy mamayang
Thank you.
Ay, naunahan na tuloy ako ni ano.
hapon.
Yung mga kadiskarte, sana magustuhan niyo ating video ha. See you next video mga kadiskarte. Salamat po sa Diyos.
Salamat din sa inyo.